Naman yun siya. Yung kahapon, wala yun ano, hindi yun nagbihis eh, nakadaster yun.
Mm.
Namamasyal lang siya.
Naglakad-lakad lang.
Wala lang.
Kasi gina, binigay niya time ng ano, asawa, di siya umalis.
Tigas.
Di lang niya nakita yung katulong niya.
Maglakad-lakad lang siya na nag-iisa.
Di lang niya nakita yung katulong niya dyan, sige sigaw-sigaw na, wala na siya.
Oo, ganyan man yan si nanay.
Pero hasta siya yung damay.
Oh, sarap ng aming ulam, tinola.
Nga
Kaya lang, walang ano eh. Wala itong sili.
Si ano siya. Grabe yung bilang
May sili dyan.
Dahon ng sili.
Yung bunga na lang.
Luto po tayo ng ulam. Ayan, ang tinola. Mm. Ang sarap! Ito ang paborito ko talaga sa manok. Sinabawan. May repolyo po yan mamaya na. Hindi pa po tapos. So, mamaya po pala, mga mga kaibigan, mga palangga, bibisita ko sa inyong mga bahay, sa mga sa mga magko-comment po sa post ko, sa video ko. Uh, papasyalan ko po yung bahay ninyo. Mamaya lang po pag wala na po akong gawa at saka malakas po yung aking internet, papasyal po ako.
Sana all.
Luto po tayo ng ating ulam. Then dito po pala ako sa kabila, sa, sa bahay po ng nanay ng amo ko. Dito ako dati. Kaya lang, nag-asawa na ngayon yung amo ko talaga. Kaya, nagbukod na kami ng bahay. Eh ngayon naman, nagbakasyon po sila. Ay, dito ako ulit ngayon kasi wala, wala nga akong kasama doon sa bahay namin. Kaya, dito na naman ako iniwan. So, siguro bukas po, siguro, o mga Sabado.
Nandito yung ano natin, mami.
Oh.
Okay.
Kamera?
Hindi, camera yung paggawa ng pastry.
Mm.
O, tignan mo, one two ninety-five lang.
Ayan. Maraming salamat po sa inyong suporta sa aking mga video. Salamat po.
Te, nandito na te, oh. Yung sa'yo, yung pastry. May yellow, may red, may black.
Mahal.
one two ninety-five.
Mahal nga sa amin eh, one five. One five. Oy. Oy.
O, tignan mo pag i-deliver nila, te.
four hundred thirty-three.
Wala.